Ya na, luwag. Bang. Lumuluwag e. Eh. Papasok din yan. Ah, ayaw talaga. Ayaw talaga. Ayaw talaga. Dres na yan. Oh sige mo. Tara muna. Manalo. wala. Yari na gonyo. Hey, wala. wala. Hey, hindi yumangat e, oh. <laughs> May harang <laughs> Step back Bang Luwag na luwag oh. Ringless Walang sabit <laughs>

you know you know sasalaksak dalawa oy wala na lumabas na ang paa lumabas na yung kalahate